Ulan na naman. Ulan, bumili tayo ng gamit. Maglalakad lang tayo. Ulan. Ay. Lakas. Pasilong tayo dito. Ay.
Ha?
Ulan. Ulan. Wala nang ulan. Ay, tawid na tayo. Kay wala nang ulan. Mahina na pala. Umulan na, ambon na lang. Okay. Bilisan natin. Yan, bumuhos na naman. Pumapatak na naman ng malalaking patak. Okay, andito na tayo. Okay. Ito lang to. Okay. Ano natin dito? Dito natin to gagamitin. May tulo. Ayan na.
Malapit na mapuno. Ito na yung napabricate natin na plain sheet. Ito yung gagawin nating pangsahod. Tapos ilagay natin dyan sa taas. Tapos yung binili natin na tubo na kulay blue, yun ang pagdadaanan ng mga patak na masahod doon sa ginawa nating plain na yero. Naisabit na natin yung ginawa natin na fabricated na yero mga karins. Yung patak ng tulo dito, pumapatak siya. Ngayon, yung ilalim nito, dito natin lalagyan ng tubo. So ito yun na yung maiksi na kulay blue. Papunta doon sa dulo, mayroon tayong mapagtapan doon. So ayan, nakita nyo. Sa ngayon kasi ay umulan kanina nung naglakad tayo doon sa labas. So, nakita nyo, nagpumapatak yung tubig. So lalagyan na natin to ngayon ng elbow. Tsaka dudugtungan na natin ng tubo. So ito mga karins, sukat natin hanggang doon sa dulo kung ilang length ang mailagay natin. Siguro mga dalawa or tatlo. So ayan. Pinagdugtong natin itong tubo na ating nabili. Sinukat ko sa mga dalawang length saka kalahati. So yung isang length ay nasa mga 3 meters. So 6 meters. Ang dalawa di nasa mga ano yung haba pala nito. Mga 7 meters siguro.
So ito na nga mga karens, nadugtong na natin yung dalawang length na tubo. So ipasok natin dito. Tapos salubungin na lang natin doon sa kabilang, meron namang ano doon, access manhole ng aircon, pwede tayo magbukas uli doon sa kabila. Ipasok na natin, so lipat tayo doon. Salubungin natin doon sa kabilang manhole. So ito na yun mga karens. Itong maiksi na ano, lalagyan natin ng elbow na fittings. So kuskusin muna natin para kakapit na kakapit yung solvent na ilagay natin. Ganyan siyang mangyari oh. So nailagay na natin yung elbow mga karens, lipat tayo doon sa dulo. Yun naman yung itap natin doon. Dito natin to i-connect mga karens. Putulin natin yan. Tapos lagyan natin ng tina fittings. Yan, putulin na natin.
So, ayos na mga Renz, kompleto na. Lagay na natin ng tubo. So tiyak na hindi na to tutulo. So kuha tayo ng ano, yung mop. Mapin na natin itong may mga patak-patak para wala namang madulas. So bago natin ito mapin, ibalik muna natin yung takip ng manhole. Thank you mga Karens for today's video. Thank you.